Taran! Ayan ang in-order naming lechon belly. Amoy pa lang, ulam na. Pupunta talaga ako ng Tagum City para kakain lang ng lechon belly. Wow, feeling ang pork kid. Oh, you see guys, tingnan nyo ang lechon belly roll nila. Talagang matatakam kayo.
Ang burag kuan, burag Energen. Ito sa Energen.
Ikaw, sir, ah.
Siya man na.
Free samples pa ng Quaker Oats. Naga na to isa, sir. Thank you, thank you. Welcome po.
Pikas. Pikas ba, pikas. Diri ba, diri? Di ba ka padabaw? Ang burag kuan, burag Energen. Ito sa Energen. Tara, sakay na, mati na.
Tagum ni.
Oh, Tagum na mati.
Tara guys, punta tayo sa Tagum City, ang siyudad ng mga ginto. Siyempre, with my travel buddy. Travel buddy? At may bitbit pala ako nitong apat na sachet ng oatmeal dahil may pa-free sample. Pagpasok mo pa lang sa entrance ng terminal, mayroon nang namimigay ng mga free sample ng oatmeal. So palalagpasin pa ba natin yung mga free-free na yan, di ba? Pero sa totoo lang guys, pupunta talaga ako ng Tagum City para kakain lang ng lechon belly. Wow, feeling ang pork kid. Oh, you see guys, tingnan nyo ang lechon belly roll nila. Talagang matatakam kayo pag madadaanan nyo ito. Every month talaga kaming pumupunta ng Tagum City kasi nga mayroon kaming mga important appointment. Char, important appointment talaga. At yun nga, habang papunta kami doon talaga sa lugar na sadya namin, ay nakita namin itong lechon belly na display sa labas. At pagkatapos nga ng sadya namin, dahil hindi na maalis-alis sa isipan ng asawa ko yung nakita niyang lechon belly, is talagang binalikan namin. Grabe ang pagkahumaling ng asawa ko sa lechon belly kaya ayaw niya itong palagpasin guys. Ayaw ko sana dito kumain kasi nga yung presyo is nanlaki ang mata ko sa sobrang mahal. Pero gusto ng asawa ko kaya let's go for the eat.
Eh total, minsan lang naman ito, once a month lang naman kami pupunta ng Tagum, kaya itry na din natin itong mga kainan sa Tagum City kung talagang masarap ba. Pagpasok namin sa loob ay hindi pa masyadong marami ang kumakain dahil siguro hindi pa lunch break ng mga trabahante, mga estudyante, at hindi pa talaga lunch hour ang pagpasok namin dito. Pero ilang minuto lang guys, ng paglingon ko ay naku, halos napuno na lahat ang mga table nila. At biglang busy ng mga trabahante sa pag-prepare at pag-serve ng mga customer. At gusto ko ang kanilang mga trabahante kasi nga magalang at napaka-approachable guys. Taran! Ayan ang in-order naming lechon belly. Amoy pa lang, ulam na. Hindi na ako makapaghihintay guys, kaya tikman na natin yung panit in Bisaya, balat in Tagalog. At apat na order ng rice. Nako, ang rice nila hindi yung maliit. Sobrang laki ng kanilang serving sa rice. Ang akala kasi namin is yung maliliit na rice ang siniserve nila. Yun pala, ang lalaki. Hay, sana all malaki. Malaki din naman itong kasama ko. Malaki ang tama. At kain. <laughs> Maganda sanang magkamay dito. Kaya lang, tamad na akong tatayo kasi nga takam na takam na ako sa lechon na balat. At ang aking sausawan, hindi talaga nawawala ang sili. Mas masarap talaga pag maanghang ang iyong sausawan kasi nakakawala ng umay ng lechon. Wow, grabe! Iba ang balat ng lechon na ito. Sobrang crispy at malasa. Alam niyo ba guys na kung sa baka ito is nasa premium class siya kasi yung meat ng baboy nung lechon ay napaka-soft at saka walang masyadong taba. Meron siyang taba pero yun bang taba na laman, taba, laman na hindi masyadong makapal ang taba niya. At napaka-presko ng karne, malalaman mo talaga. Kaya sabi ko kaagad sa asawa ko, oh, kaya pala punuan sila dito. Kasi nga sobrang sarap ng kanilang lechon belly. At saka may iba rin silang mga menu dito guys. Mayroon din silang sinigang, sinigang na lechon din. Hindi na ako nag-order nung sinigang kasi nga sure naman na may matitira itong in-order namin. Eh, ako na lang ang magsigang doon pagdating namin sa bahay. At mayroon pala itong may decoration na dahon-dahon sa ibabaw ng lechon guys. Tinanong ko talaga ang staff nila kung nakakain ba ito. Kasi hindi naman kasi ito yung kilala ko na celery or lettuce. Kaya nagtanong talaga ako kung makakain ito kasi gusto ko rin kainin. Eh, sabi niya makakain daw kasi para kasama rin yan sa pamilya ng celery. Kaya kinain ko na rin. At saka may in-order din kaming drinks, isang pitsil kasi nga mas mura yung pitsil nila kaysa yung in can nila. Kasi yung can nila na drinks is tag 80 pesos talaga isa. Samantalang itong isang pitsil na Sprite eh 150 pesos lang. So, saan ka pa? Doon ka na diba sa nakaka-save? Thank you for watching!